Oh, kamangyan. Dito tayo sa may Sumulong Highway. Flying V. Hati tayo ng pasahero dyan sa ano, sa Centro Mall. Malayo pa yung pinanggalingan ko kamangyan eh, kaysa doon sa ano, sa pinaghatiran ko. forty pesos. Ito pala kamangyan, oh, may puno dito. Ah, sino nakakaalam nito kamangyan? Hindi ba ito yung ano, alingatong? Ayan oh, pakita ko sa inyo. Ayan oh, kamangyan. Hindi ba yung alingatong kamangyan? Ayan oh. Ito oh. Ay, hindi ata kamangyan oh. Pero alam ko Makati din yan. Hindi ata kamangyan. Pero may mga balahibo rin naman siya sa ano, sa tangkay. Hindi nga, hindi yan. Kala ko alingatong kamangyan. Pero Makati yan. Kala ko alingatong na. Mapuno dito kamangyan, no? Magandang ano dito, pahingahan kamangyan. Nakakaisang booking pa lang tayo. Sayang, dapat pala nagpa-picture kami ni ano, ni pasahero kanina. Sayang. Next time, kamangyan. Ang sexy pa naman ni ma'am kanina. Hindi ko na i-picturean. Para makita nyo sana kamangyan, ano. Ang sexy niya. Saka ano, sexy din yung suot kamangyan. So, yun muna kamangyan. May ano, may pumasok na Grab Express. Kunin natin. Tara. Ito, kamangyan, dito tayo sa may Karangalan Drive. Ayun o.
Pasig kamangyan. Kahatid lang natin ng ano, parcel. Galing sa may Julia Vargas Avenue. <clears throat> Maganda din ano dito, maganda ding tambayan dito kamangyan, no? Katapos nilang sundo sa mga anak nila sa school, dito sila tambay, malilim. So makitambay na rin ako habang walang booking. <clears throat> Oh, kamangyan. Inabot na tayo ng gabi. Dito tayo sa may Western Taguig. Malapit sa ano, malapit sa C six. Pag diniretso mo doon, papunta doon, pa C six na yan. Ito naman, papunta ng ano yun dyan. Ah, Bicutan pa rin dyan eh. Papunta ng Parañaque. Sa may Doña Soledad. Yung ano niyan, dire-diretso niyan. Tatawid ka ng sa may ano doon, service road. Ay, umulan kanina. Ayan o. Maya maya uwi na tayo. Kuha lang tayo ng ano. Kuha lang tayo ng booking palapit sa ating uwian. Sana may pumasok para hindi sayang yung gas. Saka pag medyo gabi na, hindi na ganong traffic. Ang hirap din kasi mag kuwan pag traffic. Ang tagal sa biyahe. Eh maya maya maya, okay na yan. Hindi na ganong traffic yan. Medyo tuloy-tuloy na yung biyahe niyan. Sakto lang. Delikado yung ano dito eh. Oh. Delikado yung tawag nito, crossing na to. Kasi yung mga nanggagaling doon, ano, ah, paahon. Kaya di nila gaano mapansin kung may sasakyan dito sa na lumiliko.
Mabibilis pa naman galing doon. So yun muna kamangyan. Sana may makuha tayong booking. Tara na kamangyan. Uwi na tayo. Unti-unti na tayo. Walang pumapasok eh. Baka mamaya sa daan may pumasok bigla. Tara. Ako'y gutom na.